Sa unang pagkakataon, inihandog ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third ang Konsulta plus Guiconsulta Program sa bayan ng Calasiao. Ito'y sa pagtutulungan nila ng PhilHealth.
Ito ay konsulta ng PhilHealth at Guiconsulta. Parang dalawang programa po yan. Programa ng national government, Philhealth Konsulta, at programa ng provincial government, ang Guiconsulta.
Ayan programa, every year tayo gawaen ya. Anggapoy exception, anggano ogaw, uh, senior citizen, laki, bii, kaiba ed saya. Anggapoy pinili, pati aramay minor, eventually, i-cover ti la. So, aratan so gagawaen nen Governor.
Bukod sa libreng serbisyong medikal, nagkaroon din ng veterinary services para sa mga alagang hayop at cash incentives para sa mga benepisyaryong nakapagparehistro sa Philhealth Konsulta. Dahil dito, labis ang pasasalamat ng mga Pangasinense sa kanilang natanggap na mga libreng serbisyo.
Thank you, thank you kay Governor Monmon Guico. Opo, eh, pabili ng bigas. <laughs> Ay, ulam.
Pambaon tsaka pamasahe po papuntang school. Thank you po, Governor Ramon po. Thank you.
Sa huli, hindi lamang kalusugan ang nabigyang pansin ng nasabing programa, kundi pati na rin ang pagbibigay pag-asa sa mga residente ng Calasiao na makapagpagamot ng hindi nabibigatan sa mga bayarin. Mag-iikot pa ang pamahalaang panlalawigan sa iba pang bayan para ipakilala ang nasabing programa at mas dumami pa ang mga Pangasinenseng makikinabang nito. Valerie Dismaya, R N G News.